Sabi nga ni Kristo na isa lang ang kailangan upang ang lahat ng hirap na ating nararanasan ay ating malagpasan. Kagaya ni Maria sa Ebanghelyo ngayong araw, naway atin siyang tularan. Tularan na iasa lahat sa Maykapal, na kapag gagawa ka ng hakbang, kailangan mo muna itong pagnilayan sa harap ng altar upang ang mga suliranin o bigat ng problema na iyong nararamdaman ay gagaan. At nang makapagdesisyon o makagawa ka ng paraan nang naaayon sa kalooban ng Maykapal. At nang masanay ka din na dumepende lagi sa pananampalataya mo sa Maykapal upang lahat ng dagok na iyong mararanasan ay iyong makayanan. Dahil panatag ka na kalooban ito ng Maykapal o nasa tabi mo siya lagi para ikaw ay tulungan. Gaano man kahirap o kagulo ng mundo kung saan tayo nakikipagsapalaran araw-araw, naway ang atensyon natin ay ituon lang lagi sa Maykapal, hindi sa mga suliranin o problema sa ating harapan. Amen.